Good morning! Good morning! Ito, almusal natin isang <laughs> napakalaking tinapay. Ayan, no? Ayan, dala yan ni, ano, ni Mark. Eh, dala ni Bunso na lalaki. O nag-iisang lalaki. Ayan. Tapos meron pang leftover na pizza. Ah, anong klaseng pizza to?
Pepperoni.
Ha?
Pepperoni.
Ah, yeah, pepperoni. Tapos nagluto si Missus ng egg. Ayan. At, uh, and this is uh, longganisa?
Tocino.
Oh, tocino. Tocino pala. Ayun. Ayan, meron tayong tocino, egg, pepperoni pizza leftover, and one big bread. Ayan. Uh, almusal po yan. Uh, pagkagising ko, yan na ho yung linantakan ko at uh, black coffee. Alright. Okay po. At don't forget po to subscribe, Joshmar Mix Vlog po. At uh, click notification bell and like and share. Alright po. At uh, maraming maraming pong salamat. Thank you for watching. At gagawa ho tayo ng uh, uh, ano ba to? Uh, smoothie or milkshake avocado. Okay. At meron tayong uh, pancake. Ito. Ay, sorry, sorry. Yan. Pancake po, ise-serve po natin to kay Juju kasi gutom na raw po siya. Okay po. Gutom na po si Master Juju. Hello! Good morning!
Good morning.
Yeah. Ayan po siya. Ayan. Gutom na po siya. Ayan. Okay. At uh, nagluluto pa si, ano, si Missus ng pancake. Alright then. Salamat po.